Ayan, magandang umaga sa inyo mga kabrosis. Nandito tayo sa playa. Ayan, basta yung in-upload natin eh. Uso na yung alamang ngayon dito. Puro pang alamang yung nakakahuli. Ano? Pakita ko sa inyo yung mga bangka. Ayan, puro pang alamang yan, yung mga bangka na yan. Tawagin dito na panala. Ayan, oh. Hanggang doon, dami oh. Tapos dito meron pa rin, yan. Puro alamang. So, lapitan natin yung alamang. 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 Oh. Alamang, oh, sariwa. Ito pa, oh. Palamang lang kumikita na. Boy. Palamang lang kumikita, no. Sila lang nakakalaot eh. Yan, puro alamang, oh, yan. Pangalamang. Yo, hanggang doon. Eh, nagbaba ng alamang, oh. Alamang nila. Bali, ang hanap buhay ngayon nakakalaot lang pang-alamang. Bukod doon sa taga sa amin, wala. O, yan, oh. Mga bangka, tengga. Tengga, mga bangka.
Kilaw, gahayon na eh.
Yan, isang bangka yan, dahil huli yan, oh. Sasali, no? Sasali ang alamang yan. Diba, tapos na ito, oh. Tapos na, nagpapagpag na ng kanilang lambat.
Ano naman papalasulti.
Yan ang kaganapan ngayon dito sa amin, tabing baybayin dagat. Yung mga nagbebenta na yan ay hindi taga dito sa amin yan. Taga kabilang bayan yan sa Rosario. Yung dito nga sa amin, eh wala pa talagang pinapayagan lumaot. Yan kasi pang-alamang. Mga bangka dito, mga pangisda, wala pa. Ayan, oh. Ayan, puro nakaano ang lambat nila. Ito. Ayan. Saka kumbaga tambay lahat muna dito yung mga bangka sa amin.
Punta natin itong tropa natin dito. Ito yung tropa natin dito. Ito.
Eh, wala, eto.
Tropa, good morning. Ano, parang bukas na yata yung ano, yung ating kwan.
Eh, Will, baka
Baka bukas na,
Bukas na.
tayo natutulog dapat doon sa ano.
Ito, ngayon natin nakita itong artista natin sa hulugan.
Wala, kailangan namin ng ano.
Kaway muna, kaway, kaway.
Ano na kayo?
Ah, ito pala interview natin.
Sino yun ka, ano?
Ano masasabi mo sa palakaya nga kasi hindi nga pinapalaot? Anong panawagan mo?
Kailangan namin ng ayuda.
Yun.
Ay, gawa ng...
Tubig na tinatay ka mo. Para malaman nila.
Ay, ngayon, kami tubig natin yata ay, hindi na, ano, wala na tubig na tubig nga eh.
Ah, hindi, talagang mahirap ngayon dito sa lugar namin kasi nga hindi makalatan niya.
Wala na.
Kita niyo naman yung mga bangka, oh. Yung mga bangka na yan, pang-alamang nga, nasabi ko na pang-alamang, sila lang yung nakakalaot sa gabi kasi yun ang hinula, alamang.
Wala na mahuli. Hinuhuli pa.
Oh, bawal na. Eh, di, ano ang kailangan natin para tayo eh, kahit na hindi lumaot eh, ayun, ayuda.
Bawal pa lumaot. Ayuda.
Ayun, mga kabroses, sa ayuda ng gobyerno, kailangan eh sana makarating naman. Dahil kailangan din namin, may mga estudyante kami. May mga pinapagatas. Ayan, o, katulad ng bata, pinapagatas yan.
Ayan, hindi na makabilis Stephen.
Ito, tatay niya to.
Ayan, hindi ka makabilis Stephen eh, oh.
Ayan. O, tanyo, wala nga stepping yung bata, oh. Yan ang kailangan namin. Tulong ng gobyerno. Ayan, tama mga bangka, oh.
Hindi ba? Tambay.
Tengga lahat ang bangka. Buti pa nga yung sa iba. Kaya pinapalaot lang yung mga taga-Ibalo kasi hindi man sila masyadong apektado ng ano, na oil spill. Chief, ano balita? Weng, tayo mo si Chief kung ano balita sa para bukas. Tuloy ba? Tuloy?
Anong balita? Ano ba? Anong balita ka? Di ko ang balita. Di ba alam ko yung balita niyo?
Sabi mo nga, ano balita bukas? Pipila ba? Pipila?
Eh, sigurado bukas makakatikim na tayo ng...
Yun.
Na bukas.
Oo. Ayuda.
Kaya si Lalo nagagalit sa'yo, ginagalit si Lalo.
Ayun, <laughs> kalsada.
<laughs> Galit mo raw si Jackie. Galit na galit eh. Nang ayaw na pa ni Don Don, ayos na.
Ano maganda? Eh, hindi ko napansin yun. Hindi napansin yun.
Ang ganda ng kalmada, oh. Kaya lang talaga hindi makalaot yung taga rito.
Ang listahan, tauhan, tama na.
Oh, puro taga ibang lugar nga yan nandyan, oh.
Pero ako mo lang,
Dito sila nagbebenta na lamang kasi dito yung tatlo yung pwesto ng alamangan dito na namimili.
mo lang, tupig.
Papa.
Mga ano ito, bulok.
Yang
Yan ang maganda.
baka ino ah.
Lusot, lumusot siya.
Na ano yan, yung talaga ginagamit sa mga ano.
Oo nga na, medyo
Yun.
Yun ang ginagamit ko sa mga pako, lusot may isang pako na ulo niya.
hindi mo, huwag mo inggitin na inggitin.
Nagturo, oh.
Dahil kakap. Hindi na.
Papatawa mo ng namiya.
Oo, ako na bahala rito.
Goma, ganyan goma yan.
Makita ko ang ano niya.
Tingnan natin yung makina ni tropa.
Bulok ang makina.
Ito mo, makina nito.
Oh my God!
Ayan, pero may cambio yan, may atras pa. Yan, uso ngayon dito sa aming makina. Ayun mga kabrosis, pahinga, hanggang dito lang yung video natin. May hahabol ka pa ba? Tungkol sa Ospin?
Wala na.
<laughs> Wala na ba? Shoutout sa lahat natin tropa, sa mga subscriber at viewers natin dyan. At sa mga kumparehan ko. Kay Parin Boy, yan, kay Parin Nogi, kay Parin Joel, kay Maring Karen, kay Maricoy, kay Tita Shirley, kay Tita Cherry, kay Kamike TV, kay Baronski TV, kay Chris TV, kay John Fishing TV, kay Flashback 3 Kings, yan. At sa lahat ng sumusuporta. Yan. Shoutout din kay Ka Richard, kay Kalea, kay Clark, kay Princess, at saka kay Lian. Yan, shoutout. At sa lahat ng mga taga-playa yan, dito sa lugar namin. Dito na lang. Ka Joni TV, bye-bye.